Ayan, titingnan talaga natin to dito kung ano talagang mayroon dito. So ayan guys, huwag kukurap. Baka may makita kayong kababalaghan dyan sa ating pinapanood, ano? Ayan, mega love shout out dyan sa mga nanonood. Thank you, thank you so much. Tapusin nyo ang ating video para maranasan nyo kung ano ang nasa loob. So, palabas na tayo. Kita natin ano, yung maraming paniki rito. Siyempre, hindi naman nakakatakot kasi mababait naman nandito sa loob. Wala na. Kulay pink pa. So ayan, palabas na tayo. Wala naman tayong nakikita. Ang ating nakikita yung mga nakatira na dito sa mga tulad nito.
So ayan guys, sabi ko sa inyo, uh, huwag kukurap ano, panoorin ng ating video, baka mayroon kayong kababalaghan na makikita doon. Pero unang-una sasabihin ko sa inyo, huwag kayong matatakot sa sementeryo guys, ano. Hindi naman totally sila nakakatakot kasi lahat yan mga kaibigan natin. Ayun, tapos na ang ating video at mayroon ba kayo nakikita ng ano, kababalaghan? Kung wala naman, huwag kalimutan i-like at i-share, pakipindot ng notification bell para updated ka sa latest na nating video guys. Ito ang inyong lingkod si Ramie Jumao-as T V. Ayan, nagpapasalamat sa inyong pagsusubaybay sa aking YouTube channel. Ayan, thank you so much guys. Ayan.